Pangalan mo ikaw?
Ako ba?
Oo, oh, syempre. Dapat alamin ko yung mga pangalan ng barkada ng magiging boyfriend ko.
Ay ka! Huwag ako nahulog sa'yo ha.
What's up guys? So for today's video is gagawa tayo ng video.
Stop that!
So yeah. For today is like, feeling ko magiging nonchalant ako ngayon. Magiging shy type ako ngayon. Like, hi, opo, ako po, haha. Munyeka! Ganun yung atake natin. Ang lamig! Nilalamig talaga ako. Baka walang kumot. Ang lamig kasi talaga. Like, super duper lamig.
Baka pwede mo namang, ay, ano daw?
I think let's go into the video.
Hi, ate!
Hi, ate!
Shit, nasan aking salamin?
Malapit ka na kasi napapanganga na ako.
Know you! Nagaganda ako! You! Gagi!
Ako ba? You know me? Who am I? Ay, sorry, sorry. Shy type kasi ako ngayon.
What? Ano yung ginagawa mo sa OmeTV? Ano?
Ah! Nonchalant ako ngayon. Pasensya na.
Yung ganun.
Ano pangalan mo?
Baka Charles po. Ba't baka mamaya naka-record ka?
Hello, pasensya ko na naka-record ako.
Ah, naka-record ko.
Hmm.
Lagi vlog kasi yan. Diba, te?
Next question.
Ano pangalan mo?
My name is Charles.
Hi, Charles.
Hello?
Bakit ngayon di ko pa naiwan?
Ate, nagre-risk ka?
Kalain mo yun, di ka rebisco pero special ka.
Ang paligid pa naman ay madilim.
Tulang kita!
Special child ka daw. Special
Charot! Charot lang. Uy, shy type ako ngayon, nonchalant. Saan kayo nag-aaral?
Hindi mo naman alam yung Bulacan eh. Alam mo ba yun?
Taga Bulacan ako.
Weh, may kawayan?
Baliwag.
Ay, baliwag lang pala.
Baliwag lang pala. Kano ba pamasahe doon? Punta ka na dito.
Lang yun, isang Isang chick lang.
Charot.
Ay, sige!
Sige! Nag-aaral pa kayo?
Opo. Ay, ako lang pala.
Anong course mo?
BSOA.
Ilang taon ka na?
Laan mo.
19?
Higher.
21.
Middle.
20! Oh, diba?
Yes! Yes!
Yes! Ang galing ko!
She said yes! Man and wife.
Ako.
20.
Oh, 20 ka. Ay, hindi. Mukha kang para sa akin.
Ah!
Walang saong magkahawak, yung kamay nagmeditate.
Mukha kang, ano, 19, 17, mga ganun.
Uy, mukha pa akong baby face pa. Thanks, G. May pag-asa pa.
May pag-asa ka pa sa akin.
May pag-asa.
Charot!
Yung gusto mong marijuana, yung pangalan wedding cake.
Ano ginagawa niyo dito sa Ome?
Ang hanap lang ng stranger na pwedeng makausap.
Ako yung stranger.
Dito pa nakulang.
Gusto ba makasama kahit sandali?
Kasi kay nahanap ko eh.
Huh?
Mabakuran maikama kanong nasa
Gagi tayo, mamatay ako dito sa kilig.
Huwag kayo iiyak.
Gagi tayo, mamatay ako dito sa kilig.
Blurred ang aking ano.
Nahanap ka ng puso ko.
Ha?
Ako di na para dapat sa'yo bumalik. Sabong ng isip ko at di tama ang mali.
Ito mo, Alden.
Ang lala mo.
Kung tayo talaga.
What happened, Bella?
Blurred ba yung ano ko?
Hindi. Oo.
Okay.
I got you.
Type of...
Baka asawa niya yun. Ganda.
Gago, wala rin sila nun. Eh, dito. Ah, kasi ikaw nga, gawin mo.
Ikaw nga, tawa mo.
Lang darating.
Eh?
Kanina mamiss mo ko, pwede mong pakis. Oh, oh, sasa.
Lakas ng tama.
Sasamahan kita, huwag kang mag-aalala.
Niloloko mo ko,
Nagtitiktok ka?
Baka makita mo daw yung ano, sumasayaw siya.
Ano TikTok mo?
Alam ko naman na hindi ito madalian. Pangako na hindi.
Sabi ko na nga ba?
I told you.
Naka-follow ka na sa akin?
Naka-follow.
Pre, ano pangalan mo, pre?
Simot.
Simot?
Binaliktad ko lang.
Tomas? Cesar.
Ah, galing! Galing talaga!
Galing mo, galing mo.
Last two ka na sa akin.
Mahal mo na ako. Charot.
Lagi ilalala ka papabayaan ang dama, patunayan ko sa'yo na ikaw lamang.
Pag ako nahulog sa'yo, ha.
Ate, account ko yan, ha? Pinalo niya.
Ano ba yan? Account niya? Paano naman yung account mo?
Igamit ko po cellphone ko eh.
Mamaya ah.
Yes po.
Kaya mo.
Can you be my ride?
I know that I am the only one woman that you love.
Ano pangalan mo ikaw?
Ako ba?
Oo, oh, syempre. Dapat alamin ko yung mga pangalan ng barkada ng magiging boyfriend ko.
Aray ko!
Sweet, parang ice cream.
Pag ako talaga.
Ace po, Ace.
Hi, Ace.
Hi, Ate Nora. Ate lang kasi bata pa po ako.
Anong taon ka na ba?
21.
Tingin mo.
Sigaw ng baby ko ah.
Ako, ilang taon na ako?
23.
Higher. 25 pa pala.
6 years gap pala. Pwede pa talaga to magpa-baby.
25.
Pwede pa talaga. May pag-asa pa ako, Lord.
Pumapatol ka sa mas matanda sa'yo?
Oo, magaling bumaby.
Magaling din ako bumaby.
Pa-testing nga.
<laughs>
Maintindihan mo sana yung ginagawa ko ay hindi nila kayang gawin.
Ang landi niya po.
Bakit?
Galing mo naman magpataas ng kilay.
Parang di kayang gawin.
Fairness, pogi ka.
Pag dalawa tayo magkasama parang Rocky at Riri.
Thank you po.
Oo, joke lang, joke lang.
Galing ng mama at papa mo ah.
Hindi ko alam, biniyayaan nila ako ng ganito tsura. Para sa'yo.
Ha?
Kahit ano bang sabihin nila sa atin ay wala akong lihim. So
Bakit ka ang putang ina mo, nakakainis ka.
Ano, inaaway nila ako.
Ano ba? Ba't inaaway yung baby ko?
Baby, masyadong totoo. Kahit hindi mo maintindihan mga dala kong problem. It's alright, babe.
Ba't ba nagpapakita ko sa kanya eh? Gusto ko sa inyo.
Oo nga.
Nagsiselos po sila.
Siguro ang dami mo nang nagiging ano dito na.
Ngayon lang ako nag-ome.
Te, iniwan siya, te.
Ano?
Iniwan siya, te.
Ano?
Iniwan siya. Aray ka.
Ba't ka nagagalit? Nag-joke lang ako eh.
Parang yan. Dito naman ako.
Kasalanan mahulog sa'yo.
Kung tayo talaga.
Take care, God bless.
Kiss ko. Kiss ko. Ay.
Gusto kong linawin.
Teenager.
Shit, nasan aking salamin?
Wala, kilala ko to. Ang pangalan?
Sinungaling ka!
Hindi ka nga naka-blurred eh. Promise. Maganda ka.
Bakit ngayon di ko pa naiwan?
I mean, maganda yung camera ba?
Aray ko!
Ay, umamin ka na kasi, te. Follow ka namin. Ano name mo sa FB? Papalo ka na namin.
Yan. Ito siya, oh.
Sabi na nga eh. Grabe, ang ganda. Te, take two, te, take two, take two.
Fake, fake. Sabi na nga ba eh. Alam ko pag ano yung pag fake skip eh. Take two, take two, take two, take two.
Lalapit ako.
Mo ko, pwede mong bakis? Oh, sasama kita, huwag kang
Wala na, wala na. Wala na, in love na yung isa.
Go lang.
Yes, go, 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 go.
Hello, te. Content creator ka?
Kita ko yung dila mo ah.
Kung tayo talaga.
Haba ng dila mo.
Content creator ka?
Nagko-content ako.
Ano yung camera mo, te? Ba't ganyan yung camera mo? Ang linaw.
Totoo ba?
Lo, nagba-blurred.
Uy, uy, sana all.
Galing.
Ito may
Baka risk mo pa ako, te, ah. Ano yan? Ano nagba-blurred? Ang galing.
Ang galing ah. Nagba-blurred.
Ano yung camera talaga or cellphone?
Camera talaga.
Ah, dito, Bye.
Ano siya? Bakit? Babay na?
You know what time it is? Disco time!
Eh, anong klaseng content yung kina-content?
Yan ang content.
Si ate gumagano. Content mo na ako nun, ate.
Okay na ba?
Sige, te, okay lang.
Ilang taon ka na?
16.
Okay.
Mukha 19. Picture tayo, Alden. Alden.
Kung tayo talaga.
Uy. Ay po.
Kailangan mo, andyan na, di pwedeng
Annyeonghaseyo. Chinese?
Japanese.
Mukha kang Chinese. Ah, Japanese ka?
Opo.
Ah, wait lang.
Streamer ka, ate?
<clears throat> Magbanwa? Ay, tama ba?
Gambanwa.
Gambanwa.
Panbanwa.
Panbanwa. Sige. Arigato.
Ay.
Hey. Gusto ko matuto mag-Japanese para makausap kita lagi, makapag, you know.
Makapag-socialize.
Sa'yo.
Bakit sa akin, ate?
Bakit? Ayaw mo?
Ayoko po. Ito.
Konbanwa, Shiburu. Naka-live kayo, te?
Barbie, sabi ko na!
Gumagawa akong content.
Eh, di kasali kami dyan.
Kasali kayo.
Ay, wait lang.
Ano?
<laughs>
Sabi ko na, Barbie!
Ano pangalan niyo?
Masato.
Masato. Pangalan niyo, apelyido?
Pangalan po.
Oh, Masato, ikaw? Masata.
Yuan po. Yuan.
Ito.
Yuan.
Pogi.
Yuan. Ibig sabihin nanalo ka. Yuan.
Oo.
Wow, ayan!
Hindi pa nananalo sa buhay, panalo na sa pangalan.
Ako, panalo na ako sa'yo.
Walang taong magkahawak, yung kamay nagmeditate.
Ay, grabe. Nangriri si ate.
Gusto niyo ma-race?
Sige, ate.
Ay,
Ay!
Ito.
What the fuck?
Race, ate.
Okay, ito.
The type of girl you wanna chew my bubble gum.
Agay!
The type of girl you wanna chew all of my bubble gum. I'm the type of girl you wanna take to your mama house. Take to your mama house.
The type of girl you wanna...
You want child chew, you wanna chew.
Ilang taon na kayo?
Ito'y 16 lang po ako.
15.
Ikaw, ate.
Sige, ate.
20 ka na, no?
<laughs>
Ilang taon na ako sa tingin mo?
21.
21?
Lower.
Cap.
19.
Lower.
Oh, hell no!
18.
Lower.
17.
Lower.
16.
Lower.
Uwe.
<laughs> Sobra na.
Niloloko niyan. Niloloko tayo niyan.
Ilang taon yung hula mo kanina?
21.
Higher.
25.
4.
Higher.
24.
Ay, tama pala. 25. Galing, manghuhula ka. Manghuhula ka, alam mo na yung future mo. Ako yung future mo.
Yung gusto mong marijuana, yung pangalan wedding cake.
Ito po ang future ko.
Ay. Sige na, bye-bye.
Sige, ate.
Bye-bye po.
Ingat.
Bye-bye. Sige po, ate. Fake skip.
<laughs>
Paano niyo nalaman yung gano'n? Uy! Jericho Rosales? Ay, hindi? Gerald Anderson? Ay, hindi din. Hindi. Rico yan?
Stop it. Get some help.
Parang kilala kita, ate.
Ay. Kunwari di mo ako kilala. Tapos nakita mo ako dito sa Ome. Tapos bigla mo akong like, alam mo yung parang may mga brightening, shimmering, shimmering. Nakita mo ako biglang.
Gangster!
Oh my God.
Okay. Hi, kuya.
Kala ko ito eh.
Sabi ko kunwari nga, di mo ako kilala eh. Ay, kala ko yung next mo na ako. Hindi pala.
Wala. Alam ko yan. Alam ko yan.
Okay.
Napakita ko mga picture sa'yo.
Sige, pakita mo.
Yung mga picture, may lalabas yung mga picture yun. Ano? Ayan na.
Para sa inyong kita ng hindi pangkaraniwan.
Mukhang kabisado mo yung kanta.
Ito, Alden to.
Nakailang, ilan na yung mga tao dito, puro nag-a-Alden.
Kung tayo
Hi po, te. Good morning.
Puro guys, mili. Hay mo pati, hay. Wala.
Ay, medyo blurred ang aking camera. Blurred.
Oo.
TikTok ni
Bakit ka naman umalis? Where are you?
Pasado! Pasado sa exam!
Okay. Uy, streamer! Ha? Hi, vlog! Bobo yung ano yung kay Kong, asawa ni Kong. Bobo, di siya yun. Vlog!
Di Cortez.
Oo. Ikaw daw yun, te? Asan si Kong?
Gago!
Te, vlog mo to!
Asan si... Ay, ito te, monkeypox, te. Ay, sayang.
Tulog ka na, Noy.
It's a prank lang yan. It's a prank lang yan.
Hindi, gago. Ano lang.
Ah, sabi sa'yo, it's a prank!
Prank lang yan.
It's a prank!
Sabi sa'yo, it's a prank lang yun eh.
Uy, streamer ka?
Rista yung...
Oh, yus, gogo yun.
Ah, Rista,
Yung ganyan tayo.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Wala, lumalabo.
Oy! Aray ko! Aray ko!
Si Viy Cortez ka ba?
Kamukha niya yung ano, yung ano ba yun, yung parang sa ano, sa kay Cong TV.
Dalawang beses na yan!
Ay, gagi, 1 million followers.
Iba yun eh. Sikat na kami! Good ka, te?
Sa mama ko. Shoutout sa mama ko, artista na ako!
Dahil pinalo nyo, papakitaan ko kayo ng mga feature ko.
Ah, sige.
Mga feature lalabas dito.
Sige na.
Sige ba? Sige na, risk natin ulit. Isa pa nga.
Artista na ako ba? Pwede na ako umacting sa GMA!
Kung tayo
Ay, ate. Ikaw yung, ano, sikat.
Ay! Ako ba yun? Hindi ah.
Ikaw ata yun eh. Naka-live ka ngayon, te.
Hindi nga ako naka-live. Naka-record lang ako.
Wala.
Paano? Pag pinapakita niya talaga yung gano'n niya, gusto talaga siya makita ng gano'n eh. Ano pangalan mo?
Sorry. Raymond po.
Raymond, gusto mo makakita ng picture? Mga picture ko yung lalabas dito, mga picture ko, ganyan.
Opo. Ah, Riz, parang ngayon.
Ay!
No! No! No!
Baka magulat ka. Nakakatakot yun.
Hindi ako natakot, eh.
Huwag kang kukurap.
Oh, di ba?
Ay, kumurap ka!
Di ba?
Dapat di ka kumurap.
Sabi mo hindi, Riz.
Surprise!
Okay, bye.